Hello? Yes, ito.
Ah, hello? Ah, Mister Pascual, si, si Mimi po to. Ah, ako po yung supervisor ni Princess.
Ah, ay, bakit po kayo napatawag?
Ah, kayo po kasi nakalagay dun sa emergency contact ni Princess. Um, may nangyari po kasi sa kanya.
Bakit ano nangyari sa anak ko? Boss, Princess Pascual. Ay, si Doc po papunta na po. Palabas na. Doc, Sir. Princess Pascual, kamusta po? Anak ko po yun eh.
Um, sorry sir, but medyo it's not looking good. Uh, we are heavily considering traumatic brain injury po kay Princess. Hindi po siya gumigising ngayon. Yung isa pang problema, meron siyang malaking sugat sa ulo niya dahil dyan may blood loss po siya.
Ano po ba nangyari sa anak ko?
According sa kasama, nabagok po siya. Although, right now, she's very stable. We're closely monitoring her. We're hoping that her C T scan, when it comes in, wala kaming makikitang brain injury sa kanya. Pero yung immediate problem po namin, yung B P niya bumababa dahil sa blood loss niya. We really need to do a blood transfusion for her.
Eh, Doc, gawin niyo na lang yung dapat niyong gawin para mailigtas yung anak ko.
We will do our best, sir, but unfortunately, we have another hitch on the road. Yung blood type po ni Princess, A positive. It's actually very rare. We don't have that here in this hospital.
Ako, baka pwede po yung dugo ko, magdodonate ako kahit may Parkinson ako, Doc.
I am sorry po, sir. Um, dahil sa Parkinson's niyo po, hindi po kayo pwede maging candidate.
Hmm. Yan.
Eh, tama ba, no?
Ewan ko ba ito, malapit-lapit na ito. Uy! Ano sa tingin mo? May pag-asa ka kaya kay Princess? Eh?
Uy, di magandang biro yan, ha?
Hmm.
Baka mamaya, anong isipin ng mga tao?
Ito naman, oh, parang di naman mabiro eh. Alam mo yung sa akin lang, doon lang tayo sa totoo. Ano, hindi mo lang ba naisip na maging kayo ni Princess? Hindi mo ba parang sumagi man lang sa isip mo yon?
Alam mo, oo, mabait si Princess.
Hmm.
Masaya siya kasama. Kahit sino, madaling mahulog ang loob sa kanya. Pero, wala pa sa isip ko pumasok na naman sa isang relasyon eh. Lalo't na, kakabreak pa lang namin ni Libby.
Eh, gusto ko munang gamitin itong oras para makapag-isip-isip. Para malaman ko yung mga gusto kong gawin. Para bukas, pangalawa, makalaya na ako. At least, alam ko na agad yung gusto kong gawin. Alam ko na yung mga priorities ko.
Alam mo, maganda naman yan eh. Magandang panghawakan yan. Alam mo, parang hindi ka mabuwang dito sa loob. Mag-imagine ka ng buhay na malaya. Para hindi ka mawalan ng pag-asa. Di ba? Pero, di mo man lang ba naisip yung isang buhay na kasama mo si Princess? Hmm. Mm-hmm.
Loko ka talaga. <laughs> Wala. Di na muna.
Hmm.
Tsaka, hindi rin maganda tingnan, no? Ano, kakabreak lang namin ni Libby. Hanap agad ako ng kapalit. Eh, ano na lang isipin ng mga tao?
Ba't man man isipin ko ano sasabihin ng iba? Ang importante ko, ano yung nararamdaman mo? Ang sa akin lang, hindi ka araw-araw makakahanap ng katulad ni Princess. Oh, sige, kagagaling mo lang sa isang hiwalayan, pero baka sa kahihintay mo, maunahan ka ng iba. Hmm. Ikaw rin. Isipan mo yan. Hmm. Ah, patapos na ako dito.
Hello, Mimi? Napatawag ka?
Ate, ate, may malaki tayong problema.
Ha? Bakit? Ano nangyari?
Si Princess. Dinala ko siya dito sa hospital. Critical yung kondisyon niya.
Oh my God, bakit?
Si, si Libby. Nabagok ang ulo ni Princess dahil sa anak mo. Siya ang dahilan kung bakit nag-aagaw buhay ngayon si Princess. Ate.